Upang katipunan mga nakawatak-watak na mga anak ng Diyos. Anumang daan at sasakyan na para sa mga tao para magkatipon-tipon ay pawang na ayon sa layunin ng Diyos na naghahangad pag-isahin ang mga pinaglalayong bundok at ilog at pagkakahiwalay ng pook. Halinang manalangin sa Panginoon upang kanyang basbasan ang mga nasilip makikinabang sa mga daan at sasakyan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala niyo siya at inyong nakita." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw lumikha ng langit at lupa sa iyong kapasyahan. Ipinagkatiwala mo sa mga taong dapat gampanan sa daigdig na ito. Ipagkaloob mo sa mga maglalakbay sa pamamagitan nitong sasakyan ang paglingap sa kaligtasan ng tanan. Sa kanilang pagparoon sa gawain o sa paglilibang, iyong ipadamang si Kristo ay kasama sa daan. Bilang Panginoong nabubuhay kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kami sa tukso at iligtas mo kami sa masama. Aba Ginoong Maria, puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. Sa Diyos sa langit, ngayon at magpakailanman. Amen. Ito ay natin sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo, kapara sa unang-una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Amen.
Patnubayan ka ng Poong Maykapal sa iyong paglalakbay upang sumainyo kapayapaan at maluwalhating pagdating sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Santo. Amen.
Amen. Ingat at good luck sa business.
Salamat po.
Ito na.